Lang ho ako.
Saan ka mapupuntang bata ka?
Sumunod na lang ho kayo, ah.
Miss, kailangan mo ba ng tulong?
Gusto ko lang sana makarating sa rest house. Excuse me, dito ba nakatira si Alex Santiago? Pwede ko ba siya makausap?
Ay, wala siya eh. Pa, ano ba? Nakita niyo may tao, di ba? Nakakahiya eh.
Isa ka pa eh.
Babae pa eh.
Ikaw pinagmulan ng gulong to eh. Ako, pare-pareho kayo, mga peste kayo.
Ako, paulit-ulit na lang yan sinasabi mo.
Cindy?
Mommy,
What's wrong?
I tried to reach him. Pumunta ako sa special place namin. Pero hindi niya ako sinagot.
Nagkausap kayong dalawa?
Not really. Nabasa ko lang yung post niya sa account niya. Hindi ko alam kung bakit ako nag-assume na papunta siya ron.
Halika, halika. Maupo tayo. You assumed?
Sounds silly, diba? Ba't nga ba ako nag-assume? Malay ko naman, hindi pa pala para sa akin yung post niyang yun. 6 months is a long time. Siguro may iba siya nakilala. Alam mo, Mom, tama ka. Hiram lang lahat ng sandali. I don't know why I ever believed in destiny. Hindi na lang ako dapat umalis. Hindi ko siya dapat iniwan. Hindi ko siya dapat
Iniwan. Siya dapat iniwan. Don't cry. Tama na, tama.
Kuya, may pumunta ka palang babae dito kanina, hinahanap ka.
Babae? Sino?
Ewan ko di nagpakilala eh. Maganda. Mestiza. Tapos, matangkad para sa babae. Tapos sexy.
Sigurado ba hindi nagpakilala yung babae kanina?
Alin, yung pumunta dito kanina?
Oh.
Hindi eh. Si nanay tsaka si papa kasi ang gulo eh. Inabot yung bangayan nila sa baba. Sa harapan pa namin. Tapos pagtapos naman nila mag-away, lampungan. Ano, minsan iniisip ko baka sinasadya na lang nilang mag-away para may rason sila para maglambingan.
Ay, nako. Oo, inayos ko eh.
Saglit, may tatanong ako eh.
Ano?
Ano, isi-set up ko na ba yung FB mo dito?
Oo, set up mo na yan.
Ano yung password mo ulit?
I love you.
Love you to, kuya.
Ugok! Yun yung password ko. <laughs> Sa ulo.
I love you, password.
Love you too pala, ah.
Kakornihan mo, laki-laki mong tao. I love you, password. Idol kita, corny galing. Wagas!
Nakakamiss si na Mami.
Alam mo ba, ang saya-saya ko ngayon. Kasi, close na kayo ngayon ng mami mo. <laughs> O tayo, kailan na tayo magbabanding? Ano naman ang, gusto ko naman malaman kung anong love life mo. Oh.
Love life?
Yeah.
Lola, you're so funny. Wala akong love life. <laughs>
What's wrong? Ay, nako. Teka, ano bang balak mo ngayon? Kailan uwi mo sa London?
Hintayin ko na lang po makabalik muna si na Mami.
Okay. Just let me know para mabook ko na yung ticket mo, okay? Oy, asan ang prutas?
Ah, andun po.
Kunin mo. Bakit wala dito?
Po.
Galit ka?
Hindi po. Kunin na.
Kuya, ano ba? Ayan.
Ano, ayos na ba to?
Okay na yan.
Okay na?
May nag-text nga pala kahapon, pangalan Cindy. Eh, nakatulog ka na kasi kagabi. Oh, siya yung pumunta dito kahapon ah.
Si Cindy ang pumunta rito?
Oh, ay kuya, may dalawang message.
Oh.
Mga nakaw na sandali, tayong dalawa magkasama. Di mapigilan ang nadarama.
Alex?
Cindy?
Nakaw na sandali, tayong dalawa magkasama. Di mapigilan ang nadarama.
Mga nakaw ng ngiti, di ko kayang matiis. Ang pusong ito'y naghihinagpis, nagmamakaawa.
Mga nakaw na sandali, kung bakit ba ikaw ay nakilala.
I thought I'd never see you again.
Bakit naman?
Sinubukan kitang kontakin pero hindi kita matawagan. Hinanap pa kita.
Sorry. Sorry na wala na kasi yung dati kong number. Nagpalit na ako. I'm sorry.
Shh. Don't say that. Huwag ka na mag-sorry. Ako nga yung dapat mag-sorry sa'yo. Alex. Alex, I'm sorry na iniwan kita nun. I'm sorry na mas pinili kong maniwala sa destiny and all that crap kaysa hawakan kung ano meron tayo. Wala na akong pakialam about the 2 years. Alex, kung ano man ang naging usapan natin nun, kalimutan mo na yun. Ang importante, andito ka na. Andito na ako. Andito na tayo. Pwede na tayo magsimula ulit. God, I miss you so much. May problema ba?
Mga nakaw na sandali, o bakit ba?